Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga kabuhay barko, ay magbibigay naman ako ng idea or ng 5 tips para sa mga baguhang sasampa ng barko. Na-experience ko ito dati mga kabuhay barko nung unang barko ko. So gusto kong i-share yung naging experience ko nung unang sakay ko mga kabuhay barko kasi medyo hindi naging maganda yung unang barko ko kasi unang-una hindi pa ako noon nanonood ng mga tutorial or mga tips sa YouTube. So kaya wala akong naging idea mga kabuhay barko kung ano ba yung mga dapat kong dalhin pagsampa sa barko. So una-una guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pang i-upload. So bago ko umpisahan ang video na ito mga kabuhay barko, intro muna tayo.
Buhay Barko Channel, kayo ay maso-surprise. Kaya mag-follow na kayo dito at mag-subscribe. Lahat ay welcome dito, mga seaman pati wives. Ikutin ang mundo, barko sa dagat ating ride. Mga marino, halina't mag-subscribe na dito. Ito ang channel na sasagot sa tanong ninyo.
So ayun mga kabuhay barko, balik tayo sa ating topic kung ano nga ba yung mga dapat dalahin pag ikaw ay sasampa ng barko. So uunahin ko yung tips number 1 mga kabuhay barko is yung maleta. So kailangan mga kabuhay barko, pagsampa nyo ng barko is magdadala kayo ng mga gamit nyo sa katawan. So katulad ng toothpaste, toothbrush, shampoo, sabon, medyas, roll-on. So yung mga normal na mga ginagamit nyo mga kabuhay barko, yung kailangan nyo dalahin pag ikaw ay sasampa ng barko. Kasi mga kabuhay barko, minsan may mga barko ngayon na walang tinatawag na bandage store kasi minsan may mga nasampa na ko ngayon barko mga kabuhay barko na walang mga bandage store na tinatawag. Kaya pinaka the best way mga kabuhay barko is 5 days before pa lang na ikaw ay sasampa ng barko, ilista mo na agad yung mga dapat mong bilihin para malayo pa lang or makapag-prepare ka na ng iyong ilalagay na dadalhin sa maleta mo. Kasi napakaganda mga kabuhay barko kapag ikaw ay advance mag-prepare ng iyong mga gamit. Yung 5 days before bago ang iyong flight is meron ka ng o nakapagbagahe ka na. So pinaka the best dito mga kabuhay barko kasi kapag nakapagbagahe ka na 5 days before ng iyong flight is makikita mo yung mga kulang mo pa na nagagamitin mo sa iyong katawan. So maganda talaga mga kabuhay barko is yung advance ka makakapag-impake or makakapag-prepare ng iyong ibabagahe na dadalahin sa barko. So ayun lang guys yung tips number 1 mga kabuhay barko, yung mga gamit mo sa katawan. So napaka-importante niyan kasi may mga barko talaga na Walang tinatawag na bad store kasi unang-una guys, lalong-lalo na kapag ka mga bulk carrier yung nasampahan mo, laging malalayo ang biyahe niyan mga kabuhay barko. Minsan 1 month ang biyahe niyan. So pwede ka naman lumabas mga kabuhay barko, yung kung halimbawa may sa isang bansa na to is pwede kayo makalabas, so may time kang mamili ng iyong mga gamit sa katawan. So yung tips number 2 mga kabuhay barko is yung huwag magdadala ng maraming damit. Alam nyo ba kung bakit mga kabuhay barko? Kasi mga kabuhay barko, nung unang sakay ko din sa unang barko ko is as in, ang dami ko talagang mga dinalang damit na mga panlakad ko, mga pangalis. So wala kasi akong idea nun mga kabuhay barko, wala sa akin nag advice na ito, ganto, ganyan. So kasi hindi pa ako nanonood talaga noon ng mga seaman tips mga kabuhay barko. Sobrang napakadami kong dalang mga damit mga kabuhay barko. So yung isang malita ko is as in puno talaga yun ng mga pantalon ko na panlakad, mga damit ko na panlakad. So hindi pala guys. So dapat pala ang dadalhin mo mga kabuhay barko is yung sakto lang yung, so katulad ko yung mga dinadala ko lang lagi ngayon mga kabuhay barko kapag sasakay ako ng barko is yung dalawang pantalon, 4 na piraso na damit na panlakad. And then ang pinakamarami ko talagang dinadala ngayon mga kabuhay barko pag ako ay sasampa is yung damit na pang trabaho. So ayan guys, kasi puro trabaho kasi tayo mga kabuhay barko sa barko eh, kasi lalong-lalo na kapag mahaba ang biyahe, so wala ka nang paggagamitan ng mga damit mong panlakad. So kaya ang pinakamaganda mga kabuhay barko is mga damit pantrabaho lang ang inyong dadalahin. So yun na ang damihan nyo. So medyas, damit at short na pang trabaho mga kabuhay barko, lalong-lalo na kapag ikaw ay nagtatrabaho sa engine department. So sobrang init sa makina mga kabuhay barko. Kasi lagi ka dyang basa sa pawis mga kabuhay barko kapag ikaw ay engine department. So pinaka the best is magdala ng mga damit na pang trabaho. So yung tips number 3 mga kabuhay barko is yung klima na sa iyong pupuntahan. So ano ba ito mga kabuhay barko? So mapapaisip ka, para saan ba at bakit sinama ko sa tips number 3 yung klima na iyong pupuntahan. So ganito kasi yan mga kabuhay barko. For example, ikaw ay magjo-join sa malamig na lugar. So kailangan, ang dadalahin mo dyan mga kabuhay barko is yung medyo makapal na jacket. Kasi siyempre mga kabuhay barko, pagsampo kasi nung una mga kabuhay barko, sa Korea ako nag-join. So kumpiyansa ako mga kabuhay barko kasi akala ko doon mainit pa. Nung time pala na magjo-join ako sa Korea is malamig na. So winter season mga kabuhay barko. Buti na lang mga kabuhay barko, may dala akong jacket pero hindi siya ganun panlamig, napakanipis. So ang hirap talaga mga kabuhay barko kapag wala kang idea, lalo-lalo na sa mga first timer sasampa ng barko is napakahirap kapag wala kang idea sa mga ganitong pagkakataon. Kasi So katulad ko nga nangyari sa akin mga kabuhay barko talaga, sumampa ako sa Korea is wala talaga akong dalang jacket. Meron man dala is sobrang nipis lang. Akala ko kasi mga kabuhay barko is pagdating ko doon is mainit pa rin. So sobrang nilamig talaga ako mga kabuhay barko. And then from airport to port or yung sa pantalan doon sa barko na aming sasampahan mga kabuhay barko is, alam nyo ba ang naging biyahe namin is umabot pa ng 4 hours. So sobrang lamig noon mga kabuhay barko. Kaya nasabi ko sa sarili ko, kapag ka sasampa uli ako ng barko is magdadala ako ng jacket na pwedeng panglamigan or aalamin ko kagad kung anong bansa kami magjo-join kasi okay lang mga kabuhay barko kung mainit na lugar yung inyong pupuntahan kasi walang magiging problema. Pero once na magjo-join kayo sa mga malalamig na lugar is magdala talaga kayo ng jacket. Yun ang napaka-importante mga kabuhay barko. So yun lamang yung tips ko maibigay sa inyo, yung tips number 3. So magpo-proceed naman tayo sa tips number 4. So yung tips number 4 mga kabuhay barko is magdala kayo ng pera. Alam niyo kung bakit? Kasi mga kabuhay barko, kapag mahaba ang inyong biyahe, at least magdala kayo ng $20 to $30 kasi kapag mahaba ang biyahe mga kabuhay barko is may mga shipping company ngayon na hindi nagbibigay ng tinatawag na travel allowance. So hindi naman natin alam mga kabuhay barko yung magiging biyahe natin kasi minsan mahaba yung biyahe. So napaka-importante mga kabuhay barko, at least may dala kayo ng at least $20 minimum sa inyong wallet kasi yan yung pwede nating magamit kapag sa airport, lalong-lalo na kapag matagal mga kabuhay barko yung stopover sa airport. So at least hindi ka matatakot na magutom kasi pwede kang bumili na kahit yung noodles lang, yung alam mo yon, and then isang pirasong tubig. So napaka-importante niyan mga kabuhay barko na meron kang at least $20 sa iyong wallet. Kasi kumbaga pampalipas gutom mo lang mga kabuhay barko kapag may dala kang pera kapag ikaw ay magjo-join. So yun lang mga kabuhay barko yung aking tips number 4. So magpo-proceed naman tayo mga kabuhay barko sa tips number 5. So itong ibibigay kong tips number 5 mga kabuhay barko is siguro hindi ko alam kung matatawa kayo o magagalit sa akin. So itong tips number 5 ko is pasensya. Alam nyo ba kung bakit mga kabuhay barko? Kailangan nyo magdala ng mahabang pasensya sa barko pagsampa nyo sa barko kasi sa barko hindi nyo maiwasan na may makakasama kayong mga masasama ugali, mga balasubas. So hindi ko naman nila lahat mga kabuhay barko. Kumbaga, isinishare ko lang sa inyo yung naging So isinishare ko lang mga kabuhay barko yung mga na-experience ko na sa barko kasi 14 years na akong nagbabarko. So kung tutusin nga mga kabuhay barko, dapat nilagay ko itong tips number 1, itong pasensya mga kabuhay barko sa 5 tips na binigay ko kasi itong pasensya mga kabuhay barko is talagang kinakailangan mo ito pagdating mo sa barko kasi hindi mo talaga minsan maiiwasan na may makasama ka talaga na hindi maganda yung pag-ugali. So kailangan ang pasensya mo dyan mga kabuhay barko is mahaba. So pumunta naman tayo mga kabuhay barko sa barko para kumita tayo ng pera, hindi para makipag-away. So lalong-lalo na mga kabuhay barko kapag ikaw ay isang ratings pa lamang. So di ba unang sampa mo, so normally yan messman or wiper, deck cadet, engine cadet. So yan yung magiging rank mo pag unang sampa mo sa barko. So kadalasan yan mga kabuhay barko kapag unang sampa mo, yan yung magiging rank mo sa barko. So kaya ang tips ko sa inyo mga kabuhay barko, kahit pagalitan kayo ng inyong mga engineer, ng inyong mga officer, is say sorry lang mga kabuhay barko. Kasi napakahirap sa barko kapag ang pride mo din is mataas. So may tendency ka na pag-inita ng iyong mga engineer, ng inyong mga senior officer kapag ang ego mo is yung bang hindi ka marunong magpakumbaba mga kabuhay barko. So napakahirap niyan mga kabuhay barko kapag mataas din yung ego mo sa barko. So kailangan kapag ikaw ay mababang rank pa is pakumbaba lang mga kabuhay barko. Kailangan mahabang pasensya ang kailangan mo sa barko. So bumawi ka na lang mga kabuhay barko kapag ikaw ay isang chief engineer na or isang kapitan. So siyempre kapag ikaw ay chief engineer na at isang kapitan, ikaw na yung pakikisamahan ng mga kasama mo, ng mga under mo sa, or yung mga under na rank mo. So ano lang yan mga kabuhay barko, give and take lang. So baga, mababa ka ngayon, so hindi natin masabi mga kabuhay barko, after 5 years or after 10 years is ikaw naman yung nasa pinakataas na ranggo sa barko. So ganun yan mga kabuhay barko sa sistema ng pagbabarko. So ito talaga mga kabuhay barko, napaka-importante na magbabaon ka, pagsampa mo pa lang sa barko is mahabang pasensya. At siyempre mga kabuhay barko, pagsampa mo sa barko, kailangan is marunong kang tumawag sa ating Panginoon. Kasi siya lang yung nagbibigay at siya lang yung ating malalapitan pagdating sa barko mga kabuhay barko. Kasi tayo mga kabuhay barko sa barko, pagdating natin doon is puro trabaho lang tayo. Basta mga kabuhay barko, kapag ikaw ay on board na sa barko is huwag mong kalilimutang tumawag sa itaas kasi yan yung number one nating kakampi kapag tayo ay on board sa barko.
So napaka-importante niyan mga kabuhay barko na marunong kang tumawag sa nasa itaas. So yun lamang mga kabuhay barko for today's video. Sana nagkaroon kayo ng idea sa binigay kong 5 tips sa inyo kung ano nga ba yung mga dapat dalhin pagsampa sa barko. So kung nagustuhan mo ang video na to ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos pa ang i-upload. So hanggang sa muli mga kabuhay barko.